Grabe. <laughs> Natatawa ako, kinikilig talaga ako sa ganda. Ang ganda doon, solid. Oh, Ilocos Norte na. Ah. <laughs> Day five. four nineteen na. So, ang ang target namin ngayong araw, papunta ng Claveria. Bali, hanap muna kami dito ng makakainan sa sa labas. Tapos, start kami umadyak papunta doon. Ay, November one pa lang ngayon. Mahirapan kami maghanap dito ng makakainan. seven eleven na lang tayo. seven eleven. Kasi November one ngayon eh. Wala rin tayong makakainan doon. O, o, or McDo, ganun. Pero seven eleven para makabili ng tubig. seven eleven. Talaga yung boses ko. Inuminimit kami. Ahon Hunters. Yan. <laughs>
Ang malupit yung ano?
Yan na yung arko. Ang bilis talaga pag ano eh, pag hindi salubong yung hangin. Kaya mo, dito na agad kami. Bye-bye. six thirty. Yan na yung magapit. Yung Pailocos. So, kakaliwa kami dyan.
Tara, girl! Sakyan!
Ayun, so magvo-voice over muna tayo ngayon kasi mas <laughs> pinili ko na lang mag-video kaysa magsalita nga dyan. Kasi talagang wala na akong boses. So, ang target namin sa araw na to, hanggang Claveria lang. So, simula doon sa tinuluyan namin, Aparri to Claveria, nasa one hundred thirty-three kilometers. Yung tinuluyan pala namin, malapit yun sa Baywatch Lodge.
eight fifty-three na. Ballesteros na kami. May paahon dun. Baka ito na yung nakita mo sa mapa. May lumang tulay sa kanan. Ayun na. Ito yung bahay. Ayun na yung mga bundok. Papunta dun sa Pagudpud.
Ganda. eleven fifty-two na. Ano? Picture. Oo. Claveria. Grabe. Grabe pala yung ahon paglagpas dun sa may arko. Mahabang rolling tapos may ahon na matarik talaga. Tapos buti na lang yung hangin galing sa likod. So <laughs> hindi kami ganun kahirap. Pero mahirap pa rin kasi madami nga kaming dala, diba? Pero ang ganda ng dagat dun, oh. Yun na siguro yung papagudpod. Feeling ko ito na yun eh. Oh, init. Ayun oh. Ayan na.
Grabe yung famous ni shoutout. <laughs> Kilala ni Sir.
Oo. Friend, friend ko yun.
Apat.
Oo.
Sige po. Ingat po.
Sige, sige, ingat kayo ha.
Tara. Opo. Ano tayo? Yung famous ni shoutout. Kilala din na si, uh, si ano, si R.
Hindi, art.
Israel. Malupit talaga si kuya mo. Ang ginagawa pa yung tulay dito. Bila. Ano? Nawala na yung mga load namin sa bike. Ayun, no. Pati si Rain, wala din yung kanya. So medyo mukhang makakahabol-habol na kami dito sa pacing nila, sir. So ang goal namin ngayon ay pupunta ng Pagudpud. Dapat ngayong araw, Claveria lang kami. Nakasabay namin sila, sir. Tapos sinakay yung iba namin gamit. Kaya thankful din kami kasi nakilala <laughs> namin sila sa daan eh. Kilala sila ni Jonel. Talagang follower si Jonel ng Ahon Hunters. So, ayun. Sunod na muna tayo sa pacing nila. Wait, may ahon. Yan na yung bundok papuntang Pagudpud. Pero yung ahon dito, parang papunta ng Real. Ganun, tsaka yung daan. Tsaka yung vibes. Kasi mapuno yung left and right eh. Kasi ganun yung vibes niya. Kasi nga hindi din masyadong madami yung sasakyan dumadaan. Sakto lang din.
Mataas eh. Ah.
Wala mo, kasi batasan na yun. Eh, lahat naman ng ahon siguro sa Laguna, naahon mo na.
Ah! <laughs> Ang galaw, mambo na. So, welcome to Ilocos Norte na. three ten. Uh, may arko dito. Ano kayang arko to? Uy!
Pagudpud!
Pagudpud na nga.
Ay. Di pa, ayan po. Pero Ilocos Norte na pala to, no? Ilocos na. Ay, ayun yung windmill, oh. Windmill. Ayun, oh. Oo, ayun, oh. Yun dun, oh. Ayun, oh. Bangki windmill. Ayun, oh. Bumaba na kami sa Patapat Beach.
Patapat.
Patapat pa lang. Ah, Patapat Viaduct.
Patapat bayad ako.
Eh, di ba pagbaba doon, naahon ulit tayo? Pero konti na lang. At least nalagaan namin itong ahon papunta dito. Oh, Ilocos Norte na! Ah! <laughs> Day five! <laughs> Ayan, so palusong na nga. Dahil wala akong chesty. Yan, mamaya. Ulit. Hawakan natin. Negative pa magpalipad ng drone dito kasi umuulan eh. Pero baka bukas, baka naman pagbigyan. So, ayan. Lakas oh. Ito yung inaantay namin dun sa kabila, yung ulan eh. Kaso dito, dito muna sa Pagudpud. Yung kailan magdodrone kami. Awit. Oo. Ang ganda pala papunta doon. Ang ganda. Portal. Ay, ang ganda. Bakla ka ng ton. Balik mo na yung boses ko. <laughs> Ayun na. Ayun na. Ayun na, Patapat Viaduct. Nakasulat. <laughs> Woo! Ayun na. Oo.
Doon, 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 doon.
Galing. Thank you. <laughs> Nahatak tayo nila, sir, ah. Claveria lang kami. Pero tayo may nakasabay kaming malalakas. Nadala na rin kami.
Malakas kumain.
<laughs> Ayun na. Pagod na.
Ayun na, merong welcome to Ilocos.
Kung makikita nyo, umaambon-ambon na talaga. Negative talaga mag-drone. Oh, wait.
Ayun yung
Kaya ko to.
Kaya ko to.
Na ano, pang drone?
Kaya ko to mag-drone. <laughs> Grabe. <laughs> Ang hirap mag-control ng drone. Buti na lang talaga kumalma. Pinagbigyan kami ng pagkakataon. Sobrang thank you. Thank you, Lord. <laughs> Pero ano din, medyo mahirap yung control kasi pag sumusunod ako sa kanila eh. Tsaka yung hangin talaga malakas. Kaya nga yung paglagay ko doon, naka-sports mode siya para ano siya, kayang, kayang pumalag sa hangin. Kasi pag hindi mo siya i-sports mode, mahirap eh. Pero, yun, mga <laughs> nakakakilig. Sana magkaboses na ako ng maganda. <laughs> Ay, nako, thank you, Lord. <laughs> Sige po. Pero alam mo, hanggang Claveria lang talaga kami. Talagang nahatak lang kami ng Ahon Hunters. Kumbaga ano, yung pace nila, parang na ano namin, naka, sabay kami ng konti lang ah, konti. So nakapag ano kami, nakarating kami dito ng Pagudpud ng gala. Isipin mo yun, eh pahinga pa kami bukas. Grabe, ang ganda dito guys. Guys, eh wala may dagat dyan sa kanil kaliwa. Ay kanan. Anyway, so ganda. Saya. <laughs> Matatapos na rin. <laughs> Namimiss ko na yung mami ko. <laughs> Ay, shout out mami. <laughs> Grabe.
Grabe. <laughs> Natatawa ako, kinikilig talaga ako sa ganda. Ang ganda doon, solid. So, ang struggle na naman namin. Ang hirap ng transient. Pero, ready naman kami kasi di ba may duyan kami. So, malay mo, may mga set-upan kami dyan. Kasi sila sir, may hotel sila eh. Kami, wala kasi kaming booking. Kasi hindi, ano namin eh, tinatansya-tansya din namin kung hanggang saan yung lakas namin eh. So, tingnan na lang natin kasi marami naman dyan eh. So bukas, may pahinga kami. Kasi dapat bukas pa kami Pagudpud eh. So magpahinga kami. <laughs> Woo! Saya! Shoutout sa mga kaibigan namin na mabiyahe ngayon. Sila shoutout. Paano sila Pagudpud dito din. Shoutout sa inyo. Ingat sa pagpadyak. Lesel, yan. Madami din sila eh. O ingat. Pasensya na. <laughs> Friends bar naman tayo eh. Pagkatapos ng ride na to. Ray! Pagudpud na tayo! Galing! <laughs> Gagi!
<laughs>
Angi!
Ang saya!
Salamat sa ahon.
Konti na lang.
Ahon na hunters na tangay tayo eh, no? Ang bilis kasi nila eh. Medyo bumibilis din kami, kala mo. Kala, kala, ala! Ayun yung windmill girl, oh!
Grabe, ang ganda! Ano?
Yan yung malapit sa dagat eh.
Oo.
Bang, ano, Bangki Windmills ata.
Akala ko hindi ko kayang magmabilis ng takbo na ano, kaya naman pala.
Ah, kaya. Hindi, wala na kasi tayong load. Tsaka sobrang ano talaga gaan.
Gaan.
Iba talaga pala pag may ano ka.
Na natiyaga yung ano, natiyaga yung aho kahit papaano.
Oh, tsaka iba yung naka full load ka.
Oo, ang bigat kasi talaga, grabe.
Tina, iba, no?
Hindi ko nga mabuhat yung bike ko, eh.
<laughs> Hirap nga eh.
Oo.
Diba? So, thankful din kami dahil nakilala nga namin sila, sir. Tapos, yung gamit namin, isinakay nila dun sa sasakyan nila. So, medyo magaan na yung buhay namin. Grabe. <laughs>
Grabe, ang ganda din! Ayun oh.
Ang ganda! Janelle, ang ganda! <laughs> Nakarating din tayo!
Ah, good, good!
Pagod!
Pagod na po!
Pagod! Pagod! <laughs> Pagod na! Bola na naman, ala! Ang galing! Pinatapos lang talaga kami mag-drone. Mula na ulit. <laughs> Hi! Thank you, thank you! Oh, kung yung boses ko maayos na ko po, napakaingay ko na naman. Sige lang, go lang, push lang.
Yun ay windmill oh. Yun na. Finally. Finally, Pililla na. <laughs> Joke lang. Hindi na nga ako nakapag-video kanina. Pero, naghiwa-hiwalay na kami nila, sir. Nung Ahon Hunters. So, pupunta kami ngayon ng Saud. Doon kasi kami magstay. Doon kami maghanap ng transient. Pero sila, may hotel sila dyan. So, dyan na sila. So, magkikita-kita na lang kami bukas. Ano na eh, mag-aalas sais na din. Pero kompleto naman kami ilaw. Tsaka may street light dito. Oo nga eh. Kaya, safe siyang padyakan. So, nasa nine kilometers pa hanggang dun sa Saud Beach. So, tsatsagain na lang namin para maganda-ganda yung ano, laban. Kasi dapat di ba talaga bukas pa yung Pagudpud namin. Eh, na-advance ngayon kasi nat natulungan nga kami ng Ahon Hunters na isabay nila kami sa ano, sa pagpadyak, yung pace nila. Yun, tapos yung mga gamit namin. Sobrang thank you talaga. Ang laking bagay pala pag wala talagang gamit. Sobra. Ramdam na ramdam namin yun eh. Kasi kung may gamit kami umahon doon, wala. Wala talaga. Baka hindi kami aabot ng Pagudpud. Talagang bukas ba kami makakapagpagudpud? Kung may dala kaming gamit nun. Ano? Kaya sinasabi ko, parang ang safe magbike dito sa Pagudpud eh. Oh. Alam mo naman yung street lights, pucha, ang liwanag, daig sa Maynila. Panis. Huh? Liwanag. Medyo madilim na pala dito. Doon lang sa bungad yung may ilaw. Kala ko dire-diretso may ilaw na. Anyway, may ilaw naman kami, yan nga. Ano? Oh, kaya naman. Kasi tatlo naman kami. Tiyagaan lang talaga. Konting kembot na lang. Tsaka palusong naman to. Ano. Natapos na namin ahonin yun dun. Tunog-tunog sa bike ko ah. So kumain na kami, papunta dito sa Saud. So may mga makakainan naman daw dito. Hanap na lang kami, bahala na.